Hello, ako'y naglalakad po. Oh, papunta na paanan ng bundok. Ayan. Magandang hapon po sa lahat. Tayo na, samahan niyo ako maglakbay. <laughs> Papunta po ako ng tatawid ng ilog. Ayan, dun po sa dulo, pababa po ng ilog. Ang layo pa ng aking lalakbay. <laughs> Sobrang init. one o'clock P M po ngayon dito sa Pilipinas. May madadaanan po akong mga kabayan. Tingnan nyo, ayan. Ayan, ang ganda ng bahay nila. Ayan. Nako, sobrang init po dito. Tara, samahan niyo po ako. Punta ng <laughs> paanan ng bundok. <laughs> Dahil may birthday po doon. Dadalo po ako sa isang birthday party. Makikikain na rin. Ayan, meron po dito ang papayahan. Dito na po ako, pababa. Bababa ako dito. Tatawid ako ng ilog. Ayan, tignan niyo po ang laki ng puno. Sobra. Ayan, tabi-tabi po. Makikiraan lang ako. Ayan, Lord, protect us always. Guide us always. Ayan, sobrang ano po yung madadaanan ko. Masukal at saka bangin. Ayan, tignan nyo. Bangin po siya. Nakakatakot, di ba? Ayan. <laughs> Bababa po ako rito. <laughs> Baka ma-slide ako. Dahan-dahan lang. Mag-iingat. Baka ma-slide ako. Yan, nakakatakot ang daan dito. <laughs> Ayan ang view. <laughs> Nasa malapit na po ako sa ilog. Ayan. Eh, may hose po dito dahil dito po nanggagaling yung tubig paakyat sa kabahayan. <laughs> Ito po yung kawayan. Kawayan nila. <laughs> Ay, sobra na namang init. <laughs> Ayan, maligayang pagdada- paglalakbay. <laughs> Masukal po ang daming damo. <laughs> Makati po sa paa. Ayan, yan po yung tinatawag nilang abalong. Nilulutuan, ginagawang gulay, kinakain, ulam. Pansahog po sa, kung meron kayong isda, pwede po yung pansahog. Nilalagyan ng gata. <laughs> Ayan, napakainit. Ako nagdala ng sombrero. Sobrang init. Ayan, malapit na ako sa ilog. Ayan, ilog na po. Tatawid po ako ng ilog. Ayan, dahan-dahan ako at baka mahulog ang aking cellphone. Ayan. Oy. Nakatawid rin ako ng ilog. <laughs> Ganito po sa aming probinsya. Pagdating dyan, ah, makaahon na ako dito sa ilog. Nagpasundo po ako. Hindi na ako maglalakad. Sasakay ako. Papunta sa paanan ng bundok. <laughs> Sasakay na ako pag <laughs> dyan na yung sundo ko sa taas. <laughs> Motor lang. <laughs> Magmumotor lang po ako. Ayan, medyo malamig na dito. Ayan, maligayang paglalakbay. <laughs> Maganda po dito sa amin, no? Ayan, daming puno. Ayan, pagkaahon ko dito sa ilog, may madadaanan naman po akong kawayanan. Ayan, masukal po dito. Ayan, papayahan. Yan po ang agriculture, ang business ng mga tao. At doon naman sa dulo, merong poultry. Manukan po, business din po. Yung pong tinatawag nila na nangingitlog na mga manok. <laughs> Tapos dinideliver po kung saan tindahan. Kung gusto kong umorder, pwede rin. <laughs> Pag gusto ko lang. <laughs> Ayan, dito po ang sakahan nila. Sagingan, yan po ang tinatawag na saging na saba. Ano, may bunga, pero hindi pa hinog. Ayun. Saba po yan. Dahil wala pa ang sundo ko, maglalakad muna ako <laughs> ng dahan-dahan. <laughs> Mag-isa lang akong naglakbay. Ayun po yung poultry dito. Ayun po, kabila. Poultry. Medyo malayo-layo ang aking lalakbayin. Ayan, may naririnig akong ingay ng mga aso tumatahol dahil may bahay po dito. Kabahayan na po. <laughs> Tataka kayo, bakit? Pakonti lang ang bahay dito. Ganito talaga sa aming probinsya. Aw, ayan na po ang aking napakagandang dilag. Ayan po siya yung sundo ko. Uy, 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 uy. Saan ang punta? Balik, balik, balik. <laughs> Yung sundo ko po yun, ha? Magandang dilag. <laughs> Magandang dilag, babalik dito. <laughs> Ayan, pasensya na, medyo may kalumaan ang aking, ang aming motor na sasakyan. <laughs> May kalumaan lamang. Ayan, babalik na siya at ako'y ay sasakay. <laughs> Dito, balik na balik. At ako'y sasakay. Ay, parada raw siya.
Kay dati, dito ka pundo, dito lang.
Ah, doon sa taas? Oh, sa taas daw. Hintayin mo ako. Yan, dyan dahil dyan na yung sundo ko. Sasakay ako. At dito po yung may bahay po tayong madadaanan. Ayan. Bahay. Kay gandang bahay. <laughs> Ayan, sasakay na po ako. Ay, maligayang paglalakbay ulit. Sasakay na ako. Ayan po, ang driver kong maganda. Hello! <laughs> Yeah! <laughs> Ayan, nakasakay na ako. <laughs> O, sige na. <laughs> Ay, kakapit ako. Ay, baka mahulog ako.
Kasi mahulog ka ng ano kasi pang lalaki ka.
Wait lang. Baka mahulog ako.
Pang lalaki ka.
Panlalaki? Magpanlalaki daw ako ng upo. Baka mahulog ako. Yeah.
Okay na?
Oh, okay na. Sige, let's go. <laughs> Ayan, maligayang paglalakbay. Buwis buhay talaga pag <laughs>
Uli sa uma.
pupunta ng uma. <laughs>
Sige lang!
Ayan, ito po ang magandang bahay. Ano? Tignan niyo, maganda po ang bahay na ito. Ayan, dadaan lang po kami. Tapos may madadaanan pa po kami isa pang bahay. Doon sa dulo, may bahay. Doon. Ay, langka. Kasi ano, auntie, wait lang, stop, stop muna dahil dahil bibisita tayo kay Auntie Manggi. <laughs> Wait lang ha. <laughs> Hello, tao po. Tao po. Ayan. Bibisita ako kay Auntie Manggi. Ayan. Hello. Hello, Auntie Manggi. <laughs> Thank you.
Gwapa lang gyapon akong bata. Hmm, diin ka mo halin.
Oh.
Tsura ko ay init-init din ka mo halin kagwapa gid sa imo gi.
Hello. Ay, salamat.
Salamat sa pasalubong.
Ang palangga.
<laughs> Ay, palangga.
Palangga. Mm.
<laughs>
Palangga ni.
Diin ka mo makadto.
Baw kaputi-puti baw.
Mm.
<laughs>
<laughs> Galing kami sa bahay.
Yeah. Kaya tala.
<laughs> Nagbisita kay Auntie Manggi. Oh, si ay, Mano po.
Ti kumusta ang God bless. Kainit din ni Manta.
Ayan. <laughs> Mano po.
Di ka sa mabugnaw.
Ah, may tayo isang ito. Kumusta?
Hello, dito na po ako sa paanan ng bundok. Punta po ako dito sa my birthday.
Maganda po ang bahay nila. Ano, wow, ganda ng bahay nila. Hello. Hello.
Gi. Mga dagi.
Hello, Tia Auring.
Hindi pala sa ilo.
Lagi, lagi ko takot na blues ba?
<laughs>
Ikaw pila ka daw kakita oh. Ay, years gid gali.
Agi si Tia Auring. <laughs>
Yung kabalo amo mo na.
Kumusta, Tia Auring?
Yan na.
Nami imong dress ba?
Naluto ko sa ano.
Thank you.
Pa-arbor.
Hindi kasya sa inyo.
Ano makaon ta?
Ma, tanawa na mo kuno, muk na maro. Mama daw.
Kaya nagluluto si Tia Auring ng bihon.
Kina.
Ayun.
Mag vlog vlog na ke.
Hindi ka ito. Hindi ko mo salaan.
Dinuguan. Oo, vlog.
Oh, paano kay
Duway ka man viewers.
Ara, oy. Hello sa mga viewers ko. Wala daw akong viewers. <laughs> Meron din po. <laughs>
Si Commander pa ni, si Commander kwan.
Dapat tuluan na na. Ah, ano. Tuluan na.
Sige.
Luto na na.
Mm.
Wala pa nagabukan. Diri ka na lang liwat.
Hindi ka ba tayo?
Oh,
Kaya ang kan. Ako gabi.
Po muna ako.
Sabi kay ina pa.
Pahinga lang. <laughs>
Galakad mo ba ko dito?
And may ano dito, dinuguan. <laughs>
Hindi mo talaba.
Dito lang.
Bal mo matbulig ka.
Abi ko.
Pero sabi mo nagpasabi siya. Hayaan mo. Sandali lang ha. Babalikan ko lang ha. Sige lang. Joshua? Hello? Hello, mahal? Hello? Ano nga yan? Ano ba yun?
Ayan, si Manang.
Mahal.
Oo, pwede na.
Tatagal ko lang.
Mahatod ana ko to kapaya si Lola. Kita mo kang di ko lang.
Yes?
Binayaan ko lang kami ang mga gabantay.
Ang importante, ikaw at ako, nagmamahalan tayo. I love you.
I love you, mahal.
Bago ka malangga? Hindi nga pa ko. Ako nagambal ko sa mga malayas ko.
Sa tuwing nagbabakasyon si Cheryl, hindi siya sinisipot ni Joshua.
Nag-umpisa na ko
Dahilan para siya ay magduda sa kasintahan. Sa kabila nito, mas pinili niya ang pagkatiwalaan ng minamahal, lalo na
East Manila, papuntang Camarin, Caloocan. Ah, naiwan daw po kasi niya yung laptop ng kanyang kapatid na ginagamit po sa eskwela. Ito po nga model, Idol Raffy, yung laptop Acer.
Okay. Sige, eh, yung laptop. Or, para maging fair naman tayo sa taxi driver, nangyari na kasi ibang beses to sa atin na yung dumating na bagong pasahero pumasok, tinatangay. Okay, but anyway, pagtanungin natin si Sir John. Sir John, magandang hapon.
Magandang hapon.
Buti na lang po nakuha niyo plate number.
Opo, kasi naghanap po kami ng C C T V na malapit doon sa amin.
Okay. At ito na nga po yung plate number. Uh, P four taxi plate number N E.
Yung ano po kung saan sila ano.
Ah, ito na po. Nakuha na po natin yung business address. fifty Lot Cat. Ito, ten eight six eight dash seventeen Marites. N.
Nagkokol?
Hindi po pala contact ng operator.
Ha? Ayos na yan, insan.
O then, nakontak na ba itong operator? Meron tayong way?
Opo, ah, Idol Raffy, pinuntahan po mismo no, ng, ah, ni Sir. Ah, ito pong address po kung saan po yung operator. Ang problema, Idol Raffy, wala pong garahe, wala po dun yung, yung operator, yung cohort po. Ah, wala po doon na garahe ng mga taxi. Ibig sabihin, wala pong T L C C na, na project
May tanim po kayo kalamansi?
Hmm.
for Quirino two and three Transport Service
Sa bukirin ito, sa bukirin.
Galing daw sa bukirin.
Cooperative dun sa mga address na nakalista sa L T F R B.
So, Mister Joel Bolano, Chief Technical Division L T F R B.
Unang kagat. Dagko.
Magandang hapon po, Mister Bolano.
Dagko abi.
Uh, good afternoon po, sir. Thank you po for the
Kaan piligon mo na nga gagmayon.
Okay. Uh, is it common na yung uh, operator ng taxi ay magbibigay ng wrong address po uh, pag nag-register sa L T F R B?
Dagko gid siya. So naglalagay po tayo ng
Dapat sir, hindi. Dahil uh, ano yun, business address nila yan pagka nag-file sila ng application to register sa contact sa L T F R B that they have to declare yung tama po nilang address.
Kaya po, so kapag nagparehistro po yung isang taxi operator ng isang unit sa L T F R B, ano po yung mga hakbang na ginagawa ninyo to make sure na yung address na ibinibigay sa inyo ayun talaga yon, legit at hindi po gawa-gawa lang?
Uh, usually kasi sir, ano, pagka nag-apply sila sa amin, uh, nagdi-depend kami doon sa declaration po nila ng address until sa, uh, until kung mayroon po kami kailangan na i-deliver, uh, to discover namin, sinushow cause po natin yung, uh, yung ating mga operator pag mali po yung address nila.
Kaya, kaya, kaya nga po, so halimbawa, At sa application nila sa L T F R B para sa prangkisa, eh hindi, hindi natatawagan, wrong.
Ngayon ay naglalagay na tayo ng itlog. Tapos na tayo maglagay ng shrimp.
Number incorrect.
Saka chicharon.
Sige po, ah, sir, kapag uh, nag, uh, punta po kami dito sa address nito, once na napunta namin, we'll also remind them of the telephone number.
Ito nga, sir.
Salamat. Kain daw ako ng ano, papaya, pampaganda ng kutis.
Ah, sana narinig ko na sa Senado kasi ito po isang problema, malawakang problema na to.
Ayan, naglalagay na tayo ng fried garlic.
Is ngayon na na napungat ulit dahil in the past palagi nangyari ito. Sana sir, pag gano'n, yung may, may nagka-counter check sa mga nilalagay sa application. Naglagay naman ng telephone number, di tinawagan nyo to make sure yung telephone number na nilagay doon ay talaga natatawagan. Segundo lang po yan, ilang seconds lang yan, na nilagay yung telephone. O, kunyari doon sa mismo sa pag-apply. O ipapasa ko, kunyari, binigay sa application. Katabi ko si, ano, si Sherry. O Sherry, tawagan mo yung number na yan. Tinawagan ni Sherry, ay wrong number.
We'll uh, validate details po, sir.
Kasi po, tulad nito, itong taxi na ito, pwede ito mang modus. Pwede ito mang, uh, mang scam ng mga pasahero. Pwede gumawa lahat ng klaseng kalokohan.
Hindi mo naging butang na guba.
Sobra na.
Kampante siya, kahit na maplakahan ako, eh, saan nila ako hanapin?
Ay, damo lamok.
Mali yung binigay kong address at, at ako po ay nalalabas.
Damo langaw.
At nakita niyo naman po, wala
Wala pong dalawa address na wala talaga eh.
Wala po.
Opo.
Sinadya po nila na mali.
Dagdagan lamang ng kalamansi.
Diba? Na may balak po silang
Siguro nga po.
wala po kasing way na ano eh.
Na Chef Chris. Dapat siyempre, chef. Ah, napunta mo yung ating pwede magluto ng toyo.
It's a wrap.
Uh, gawa-gawa ng toyo dito sa mga ano.
It's a wrap.
Okay na yan?
Ang gawin natin dito. Shout out sa Green Hill.
Ating finished product,
Ano ba yun? Laptop ng anak niyo?
Kapatid, sa kapatid ko.
Filipino delicacy, palabok.
Ah, hindi naman anak.
Opo.
Ano pong lugar?
Bye-bye. Thank you for watching.
Anong kwento?
Puerto Rico.
Ah, sa Puerto. Eh, bakit hindi sila bisikleta niya?
Bye-bye. Thank you for watching. Please hit the notification bell below and please
May sila ng squad tapos
Ah, siya sumakay.
subscribe and like.
dalawa ata
<laughs>
Ikaw?
mama ko sa yung kapatid.
Ikaw at
Ikaw po, anong masasabi mo, Chef Jomar?
Ikaw laptop. Magkano po yung laptop?
Okay kayo.
Halagang twenty-five.
Jollibee.
<laughs>
Teka, teka na kain.
Alright, kapituna.